Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang may mga teams na nga daw po na nag-offer na sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinasabing magiging bagong center ng Los Angeles Lakers. Based nga mga katrops, sa inilabas na balita ngayong araw ng sikat na NBA insider na si Adrian Wojnarowski ng ESPN, marami na nga daw pong mga general manager ng iba't ibang mga kupunan ang nakikipag-usap na sa front office ng Golden State Warriors, especially kay Mike Dunleavy Jr., sa posibilidad na paggawa nila ng isang in-season trade. Yes, tama nga ang inyong narinig. Ino-offer na nga sila sa mga kupunan ngayon since alam nga po ito na desperado rin naman ang Warriors na gumawa ng trade para makakuha sila ng mga players na makakatulong kay Stephen Curry. At isa nga sa mga nabanggit na players na pinag-aagawan ngayon ng iba't ibang mga kupunan sa trade ay walang iba kundi si Klay Thompson. At ayon rin naman nga sa naging pahayag ni Klay Thompson, aware rin naman nga daw po siya sa mga nagsilabasang trade rumors patungkol sa kanya ngayong season katulad na lamang ng lumabas na trade niya papunta sa Lakers. Subalit sadyang hindi rin naman nga pakikinig sa trade ang kanyang inaatupag ngayon, bagkus mas nakafocus nga siya sa pagkuha ng kanyang rhythm sa loob ng court upang sa ganon ay matulungan niya ang Warriors na manalo na sa kanilang mga susunod na laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinasabing magiging bagong center ng Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, sa sobrang nakakadismayang pagkatalo ng Lakers sa kanilang huling game laban sa San Antonio Spurs ay marami na nga sa kanilang nga fans ang nagalit sa ginawa ng kanilang kupunan since pinabayaan nga nila na matalo sila ng isang napakahinang team ngayong season. At dahil nga dyan ay may ilan na ngang mga NBA analyst ang nagsabi na isa nga daw sa mga kahinaan talaga ngayon ng Lakers ay ang kakulangan nila ng isang legit na center. Yes, kita naman nga po na hindi talaga nakakasabay ng maayos sina Christian Wood at Jaxson Hayes sa ilalim ng basket kapag wala sa kanilang frontcourt ang kanilang superstar big man na si Anthony Davis. Kaya ayon nga kay Trevor Lane ng Lakers Nation, nararapat nga daw talaga na kumuha ang kanilang kupunan ng at least isang bagong backup big man na kayang kunin ang playing time ni Davis sa tuwing wala ito sa kanilang lineup. At base nga dito, kabilang nga daw sa mga center na pwedeng kunin ng Lakers ngayong season sa pamamagitan man yan ng trade o di kaya ng buyout market ay kinabibilangan nina Daniel Gafford ng Washington Wizards at si Kelly Olynyk ng Utah Jazz na parehong inaasahang magiging available sa trade market sa mga susunod na linggo since hindi ganun kagandahan ang kalagayan ngayon ng kanilang mga kupunan sa standings.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.